Yan ang nature talaga, ang tunay.
Di.
Oh?
Wala.
Di na ni.
Doon, doon.
Sige.
Doon sa maliwanag.
Ayan sa labas. Punta na rin ang puno na yan.
Oo, ito naman ang ugat. 30, 40.
Ayun, oh, baboy, oh. Ayun, picture naman eh.
Baboy. Ayan oh.
Picture naman yun.
Ayaw gumalaw kasi ito. Ang pangit ng kuha eh.
Ay, wal?
<laughs> Oo, wala malamang.
Yan.
Ah, eto.
Ah,
Bongga.
yan ang mga halaman.
Ano pa? Okay na. Pero mo.
Sila doon yung blue na.
Yan, oh, yan.
Ah!
Doon, doon, pag-ikot siya may bilihin na ba yung bilhin ng malaki.
Patayin muna natin.
Ay,
Ang fresh.
Oo.
Tagaytay eh.
Tagaytay na.
Dahil papatay ng aircon malamig.
Ay, pinatay ko nga eh.
Tagaytay na eh.
Tagaytay na ulit.
Oo.
Ano, maganda na ang hangin ulit eh.
Basta nag-iba ang klima, Tagaytay na yan.
<laughs>
<laughs>
Ay, isusuko na ba? Ah, ito.
Right, okay na. Wala na. Pinatay ko na yan. Bukal yan siguro.
Oh, di naman makakaakyat dito ang ano eh.
Ang galing ano. Oh.
Oh, may bukal tayo dyan dadaanan eh.
Nawasan.
Ah, kaya pala eh.
Puro bukal nga. Ayan, naka-ready.
Doon sa may tulay.
Ayun, napabukal oh.
Ayan na, natumbok na natin yung mga hotel nanay.
Ah, ayun oh.
Ay, condo.
Ay, mga condo niya.
Dapat may unit din kaming kukunin dyan, Nay.
Oh.
Eh, medyo nai-stress nga kami nung COVID.
Oh.
Na bawal ka nang tumawid. Ay, itigil na yan. Hindi na tayo kukuha dyan. Na-trauma talaga kami noon. Yung hindi, kung totoo siya, nakakalabas pa kami noon ay kasi may sasakyan.
Oh.
Ang problema lang, pagdating ka sa mga ibang lugar na, wala na, ang dami ng sita.
Pala tumitigil sila ng YD.
Oh, grabe, ang ganda.
Kasi develop talaga siya, oh.
Ito ang pinakaunang-unang kalsada nung araw pa.
Ay, ito ho, sa una pa ito.
Mm.
Ito ang unang-unang kalsada. Ang biyahe nga lang.
Ay, ang tawag dito, zigzag. Ano ho, nung araw?
Oo. Ang biyahe lang dito, isa sa umaga, iaahon sa umaga.
Sa gabi.
Wala na susunod doon.
Sasabay na pag-uwi sa hapon.
Sa hapon, oo.
Ah,
Kaya pag naiwan ka noon, maglalakad ka mula doon sa amin hanggang dyan sa Tagaytay.
Mm. Lakad, Nay!
Lakad!
Uy!
Na-experience niya yan o hindi?
Na-experience ko yung kasama kong
Aba, dito kami sa zigzag dumaan.
Eh, si nanay nga, yung kwento kanina eh, nakailang
kasama.
Oo,
taob-taob na sa bangka doon sa lawa ng Taal.
antayin mo na kami sa Andoks kasi hindi na daw pupunta
Walang kadala-dala. Sige pa din.
Ah, ano?
<laughs>
Ah, ma, kaya pala tinatanong nung kumakain doon.
Sa Andoks na lang. Antayin mo na kami.
Tinanong kay nanay kung naglakad daw ba tayo palusong.
Ah.
Kaya pala, nagtaka, maglakad?
Dito kami sa malapit na.
Palusong, ang layo.
Kami, dahil yung kapatid ko yung sumunod sa akin na namatay na, yung pinuntahan natin pamangkin ko doon sa...
Antayin mo na kami dyan sa palengke. Saan ka ba? Antay mo na kami dyan sa may Andoks na
Apo.
Ano, sinundo namin dahil tinatawag na sa trabaho, kinabukasan mag-uumpisa na.
Paris. Ah, kila Kuya Carle. Ah, sige, sige.
Ah.
Okay.
Ay, nandiyan sa Tagaytay, ay doon kami pumunta sa Talisay.
Malapit na rin naman kami.
Ay, di, ang layo.
Oo, di ang pamangkin ko yung nasa New York, yung pinakapanganay na kapatid nila doon.
Opo.
May tumirik ata na truck doon din.
Kami ang dalawang magkasamang paahon. Alam mo, nung kahuli-hulihan na Hindi na ako makaahon. Alam mo ang ginawa ng pamangkin ko.
Oh.
Nasa hulihan ko, tulak ang puwit ko. Hindi na ako makahakbang.
<laughs> Para makaano lang.
Oo, para makaakyat lang.
Talaga, Nay.
Hindi na ako makahakbang. Tinutulak na ang puwit ko.
Eh, anong taon yun, Nay?
Ah, 19 ano pa yun?
Ayun.
80s.
Di pa. Mga nasa 60s pa. Ah, hindi, 70s.
Mga baby pa kami, Nay.
Ay, hindi.
Fish leader.
58, 58 pinanganak si Marilyn.
Nag-overheat. Yun ang mahirap pag dito ka nag-overheat.
Nag-overheat ba yan? Hindi, overheat.
Oh, nagsiga na lang sila. Overheat sila.
Sino?
Yung close one.
Noong nakaraan.
Hindi, ito nga yun, dinaanan natin.
Ah.
Tapos maghihila ka dito, paangat. Awit.
Sabi nga, sabi ko nga kaya kagabi kay Felix, alin ang sasakyan yung tumirik nung tayo umuwi? <laughs>
Tumirik? Ano tumirik?
Hindi siya makababa doon sa ating binabaan.
Ano, hindi marunong mag-drive si Eric.
Hindi rin makaakyat doon sa ating nilabasan kanina.
Takot, siguro takot din.
Aba, hindi marunong mag-drive.
Hindi mag-drive si...
Tumitirik.
Yun din yung ba na yun ay eh.
Yun din yun eh.
Yun nga, <laughs> sabi ko Felix.
<laughs>
Hindi, naipaayos na yun ni Vice.
Hindi maayos naman yun. Baka hindi lang marunong mag-drive.
Siya drive, yung driver.
Wala.
<laughs> Si Eric nag-drive na na.
Saan kayo tinirik niya, Nay?
Doon nga sa kanila sa bahay.
Doon nga sa ano, di palabas tayo sa highway. Dito sa may Santa Monica,
Mm. Doon sa may madre.
oo, lalabas tayo sa highway.
No, parang nakita ko yung pamilya.
Ah, okay.
Doon, hindi niya maiakyat-akyat, eh, paluwas
Ah.
Ay, anong ginawa na?
na kami pa.
Tinulak.
Hindi, ang ginawa ng pamangkin ko, siya nag-drive,
Oh,
Oh, di driver nga.
pinakyat lang.
oh, hindi driver ang hindi marunong. Kasi di ba paliko yun?
Sino pamangkin si Wilson?
Si Wilson.
Sa jeep.
Ah, si Wilson, yung isa.
Oo.
Yung may-ari ng jeep, Nay?
Eh, yung nakastripe.
Hindi, yung anak nung inaina natin.
Bahay ng yung nagluluto
Ah, yung isa.
Oh, yung nagluto.
doon sa
Di ba yung packet tayo, tapos
Oo, oo, oo.
Ah, ah.
paliko? Oh, medyo mahirap nga naman yun talaga.
Yung pinagluto ko, tinawagan ko kahapon, sabi ko, pagluto mo kami ng almusal.
Ang natuwa naman ako doon, nanay, doon sa isa mong pamangkin, yung alagang ibon.
Oo.
Pero yung ayaw niya sumama sa piyesta, kaya ang ibon daw niya magugutom. <laughs>
Ah, naku, kuya ko ho yun.
Pero nandun na kanina siya yun, di ba?
Oh,
Sa mga...
Eh kasi nga, sinabihan nung isa na ano.
kuya nila.
Ako ho yun, kuya ho namin yung
Ah.
Sabi, hindi, di ba yun, sino yung naiwan, ate mo?
pangalawa. Oo.
Oo, pangatlo yun.
Sabi, sige na, ikaw sumabay na doon para tayo magpalit na. Ako na muna mag-alaga sa itay at ano.
Oo. Kasi si ate ko, <laughs> ay naku ate, na ano, na-addict na nga sa ibon yun.
Sabi, eh paano ang ibon ko? <laughs> Sabi, hayaan mo, bubusugin mo na lang. Busugin. Oo, hindi.
Parang yun na yung stress reliever niya ba?
Ang katwiran naman niya, ako wala akong bisyo. At wala daw pala siya asawa.
Oh, wala, wala. Hindi na nag-asawa yun.
Wala, walang asawa.
Ay, yun na nga ang asawa niya, ibon. Kasi tinanong ko siya, kuya, ilang kilo yung <laughs> nauubos ng ibon? 1 kilo araw-araw, bukod pa yung mga binibili niya, mga pilit-pilit nanay na
Oo.
Oo, mayroon pa yung sa,
120 isang balot. Meron pa nga siyang sinampul na buto dito.
oo, sa, Aba, pinapadede niya pa yun sa gabi, yung mga inakay niya.
Tsaka,
Alpid.
oo.
Grabe yun.
Nagsisirilac. <laughs> Nanay, yung ibon niya nagsisirilak, nay.
Yung Cerelac. Ano yun? Sakto formula yun.
Di ba?
Kinausap ni Clark kanina yun.
Na ano siya, na ano.
Kaya nga nagkasundo silang dalawa.
Oh.
Yan, dalawa.
Oo. Naaliw na. Kala namin, pinagawa niya talaga yung hawla doon sa may harap ng pera.
Natuwa ako sa kanya. Talagang ano.
Grabe, 20 mil yata pagawa niya doon sa 27.
27 daw po.
Bago akala namin, ate, yun lang yung ibon niya.
Ang dami niya saklob. Sabi ko nga, ang ganda-ganda ng bahay, nakatiles. Ito, puro saklob-saklob. Ay, puno ng ibon.
Oh.
Puno.
<laughs> Nako, si tatay ko nga.
At sabi niya, bago siya umalis, kinumot-kumutan si ibon at malamigan. Ah, wala na.
Ay, nahilig sa ibon.
Talagang asawa na niya ang ibon.
Oh, yun.
Aba, weekly na may naluwas iyon pagka may binebentang ibon na mura na ko bibili sa
Ay, pupunta nga daw siyang Bulacan.
<laughs>
Pupunta siyang Bulacan.
Diyos ko, si kuya.
At mayroon daw siyang kausap doon, bibili daw siyang ibon, yung pulang mata.
Yung bunso naman namin ate, nahilig naman sa manok.
Sa manok naman, sa sabong.
Magsasabong naman yun.
Ah, wag naman yon. Mas okay na yung ibon.
Ay,
Hindi, hindi naman siya.
Ang ganda ng mga bulaklak, oh.
hindi kasi nagtaka sa pag-ano.
Hand kasi
Bambilya.
Oo.
nag-handfeed kasi ako 4 hours yun.
Oo.
Puyat talaga.
Oo.
Galing, oh. Puro bulaklak talaga, oh.
Pero ang syringe, sakto
Sinisyringe niya, no? Meron nga. Uy, matatawa ka naman. Yung inakay niya, tago-tago na. Ala, napunta ng pusa.
Oo nga, nagkikwento
Oo nga daw.
Inubos.
siya.
Inubos na pusa. Diyos ko.
Mm. Ubos daw talaga pagising niya ng umaga.
pag ano na hand-feed.
Kaya, sabi niya, ate, ito na yung pinipid ko nung nakaraan.
Yung hand-feed owner ka,
Oh, ang laki na balahibo.
Delikado na to, may crack na, oh.
Natawa siya.
pag nag-handfeed ka,
Malaki na.
Ayun, pababa na nga oh.
puyat, siyempre puyat ka, tapos
Hindi, yan, pababa, pero walang crack.
Ay, ang tangkad.
Ayun, may biak na
Hindi, pag ganun.
Ate, parang mature na mature ka na.
talaga. Yun ang ano.
10 years old na. Anong mga alaga mo?
Kabayo.
Ah, kabayo
Kabayo.
hindi nag-alaga ko ito.
siya, kabayo. Oo.
Ito ba yung falls?
Ah, ito yung sa vlog.
Yan, may bukal yan.
Ay, hindi pala, hindi, hindi.
Yan.
Ayun, nabukal niya, ayun.
Oo, may bukal.
Ah, dito?
Oh, malambot nga ito, nanay.
Oo. Ayun, nabukal oh.
Yan, oh.
Malambot na klase nga. Tinan mo yung crack ng mga stones, oh.
Yan, yan sila umiigib.
Tapos Lutino na ulam.
Sarap niyan, pero usog tabi-tabi po.
Ah, okay. Kaya pala magkasundo kayo sa mga pangalan ng ibon. Hindi ko alam ang pangalan ng ibon.
Oo. Tsaka may ibon siya doon din na ang mukha ng ibon parang penguin.
Ah,
Ang mukha ng ibon, penguin talaga.
uy, grabe naman yung effort niya doon tsaka oras.
Ang <laughs> Eh, sabi niya daw niya, titimpla siyang kape.
Ang agang gumising, magpapakain. Grabe.
Eh, mainit pa, hindi niya muna iinom, lalapag niya muna, di, oh, sa ibon, papakain.
Punta muna sa ibon.
Pagbalik.
Mamukat-mukat daw niya, hindi nandiyan naman yung kape.
Malamig na.
Malamig na si kape.
Kaya,
Ganon siya ka ano, kapraning na.
At ito, meron tambayan, no?
oo, na ano na siya.
Oh, gano'n na pala sa ibon.
Oo, talagang ano.
Hilig niya.
Hindi, sabi ko nga sa mga yan, eh di hindi nila maasahan sa tatay nila. Sabi ko, wag na kayong magtaka dahil yan ilang taon namuhay na mag-isa. Nasa Saudi eh.
Ah,
Nag-Saudi kasi noon. Kasi wala pa Vaccine.
Mm. Ah, mabuti nakauwi na siya agad.
2020 lang siya umuwi. Oo, pero syempre ngayon nare-realize niya. Sobrang aga niya nag-retire.
Tama lang din yan, hindi naman niya ma-enjoy yung Pilipinas kung mag-iintay ka na.
Oo, ngayon na
Kailan ka magre-retire? Yung may sakit ka na?
yun nga.
Oh.